What's up, mga kasimpol? For today's video, ako ay magprito ng karne, mga kasimpol, yan. Ito lang po yung baon ng anak ko ngayon, mga kasimpol. <clears throat> Piprituhin ko lang dito. Manipis lang po ito, mga kasimpol, pagka-slice. Flavoring lang po, maluto po ito. Lagyan ko lang po ng paminta na powder po, mga kasimpol. Ayan. O, diba? Tingnan niyo po. At napakadali lang po siya mag golden brown. Yun. Babalik na rin natin dito. Yan, malapit na, oh. Parang ano siya. <clears throat> Yun. Inihaw na. Ito na, mga kasimpol, at luto na po. Tatanggalin ko na po dito sa kawali, mga kasimpol. Dahil luto na po. At isusunod ko po yung tatlong natira. Ito yung tatlo, yan. Ilalagay ko na po yung tatlo, mga kasimpol. Ayun. Tanggalin na natin. Ito na, babalik pa rin ko lang, mga kasimpol. Yan. Diba? Napakadali lang maluto, di ba? <clears throat> Dahil siya ay manipis. Lagyan natin dito para bumaba. <clears throat> Napaka-init ngayon, eh. Ayan. Yeah. Ihahati para bababa po siya. Yun. <clears throat> O, di ba? Dami mantika.
Ito na mga kasimpol, luto na po at i-off ko na po yung aking lutuan at tatanggalin ko na po dito mga kasimpol <clears throat> dahil luto na po yung ating pritong tingi. Yan. Ito na, tapos na po mga kasimpol. <clears throat> Hanggang dito lang po yung ating video. Maraming salamat po. See you lahat.